Hello mga farmers! Ayan. Itong buhay ko sa ano, Hong Kong. Grabe, ano? Ang lakas ng ulan po sa labas. Ayan, o. Ah, kumusta po sa Pilipinas? Meron na po bang ano? Mga binhi po kayo? Ah, mga farmers. So, ang lakas po ng ulan po dito. Parang hindi ko alam kung anong buwan ng tag-ulan dito sa Hong Kong. So, kita nyo ang lakas, no? Ayan. So, best experience naman natin dito sa rooftop. Kasi dito ako nakatira. Grabe pala dito kapag umulan. May hangin-hangin pa. Tapos ang lakas ng buhos ng ulan. Ayan o, sa labas o. Halos nagano yung ano natin, yung salamin. Ayan, nagbumoist siya. Ayan, itong buhay ko dito, hindi ako makapag-garden dahil lakas po ng ulan. Lumilipad yung mga ano, mga gamit sa hangin. O, huminto muna tayo, medyo basa. Yan, mga farmers. Yan ang buhay dito sa abroad. Mahirap. Pero kailangan tiisin, no? Lalo na pag uh, may naramdaman tayong mga sakit, no? Eh, kagabi, umulan ng malakas. Basang-basa ako. Kasi dyan sa labas, yung mga butas, hindi ano, barado ba? Like itong kinalalagyan ng kusina ko, yung sa ilalim na ito, barado. Kaya makita nyo dito, meron nakasaksak. Yan, pakita ko sa inyo. Yung kusina natin, yan o, nakasaksak, ano. Papunta yan sa labas. O, yan o, tubig. Uh, yun. Parang hindi maandar ah. Ah, ganyan po yan. Ito po yung garden po natin, oh. Oh. Diba, kalakas ng ulan. Barado pa kasi yung kanya, no, kaya sinaksak ko yan. Chinek ko ulit, di pala umaandar. Ayan, mandar na. Ang lakas, oh. Oh. Tinatapon niya sa labas. Papunta yan yung hose doon. Ang lakas kasi ng ulan. Ayan, umaandar na. Oh. Ayan. Yan po yung hindi pala maandar. Kaya pinandar natin. Yung, yun yung binantayan ko kagabi. Para kung ano, nung wala nang masyadong ulan, natutulog na ako, parang, parang ba sa bukid din ba? Pinupuntahan ko ng gabi, hating gabi. <laughs> Kaya dito, kapag umulan, kailangan mong bantayan kasi nga uh, yung tubig kasi kapag umapaw dyan sa building, itong building po na to, kasi itong building na to hanggang twelfth floor, tapos may rooftop. So sa rooftop ako nakatira. Now, kapag malakas ang ulan, tapos aapaw yung tubig, papasok sa hagdan yung ano, tubig, pupunta sa mga room. So, ganun po yan. Kaya dito, uh, parang ako yung bantay dito sa taas. Kapag umulan na ganyan, kailangan kong trabaho yan, ano, araw man o gabi. Kahit madaling araw, ganun. Basta malakas yung ulan. Kasi yung lakas po ng ulan eh. So, ayan, nagmumus yung salamin natin, hindi makita sa labas. Kaya mga farmers, ganito lang po ang buhay ko dito sa Hong Kong. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng subscribers po. Ano? Ito yung natin, vlog na natin, buhay sa Hong Kong natin. Ano? Maraming salamat. Bye-bye.